Yan mga boss, magtatanggal tayo ng gulong ng Adventure, Toyota Adventure. Palalakasin natin yung preno niya, tapos yung handbrake niya patataas-taasin natin. Siyempre pag tinanggal natin yung gulong, kailangan safety lagi tayo. May jack tayo dyan. May jack tayo dito sa kabila. Tapos may kalso yung bawat gulong harap at likod. So tatanggal tayo. Tatanggalin na natin. Tapos para safety din, itong gulong isusuot natin sa ilalim. Yan. Yan mga safety ng ano. Isuot natin yan. Para lalong safety yung gawa natin. Bako yung handbrake. Tapos ang pagtanggal nito, gamit lang tayo ng dalawang tornilyo. Ayan o. Number 12. Pag gumamit tayo ng ganyan, hindi na natin siya pupukpukin. Hindi na natin siya kailangan pukpukin. O sayang angat. Ayan o. Hindi na natin siya kailangan paluin. Kusa natin siyang matatanggal. Ayan o. Ayan mga boss, kung mapapansin natin, napakadumi. Ang dumi. Hangin na natin. Ayan o. Grabe. Tapos siyempre lilihain natin yung preno niya para lumakas yung kapit. Nagawa na natin yung sa kabila. Hindi na lang natin nasama kanina kasi nalubat yung cellphone natin. So ito yung nakuha na natin. Tapos na natin yung sa kabila. Importante pag binalik natin, kailangan anuhin natin siya ng liha. Pari papakasbangin natin para lumakas yung preno niya lalo. Tapos itong drum, itong brake drum, lihahin din natin ito, padaanan din natin ng liha. Yan. Tapos hanginan natin uli.
So adjust natin yung preno niya. Ito yung adjustan. Yan. Gamit lang tayo ng flat screw. Yan yung adjustan ng preno. Tapos ilagay natin kung tama na yung pagkaka-adjust natin. Ito maluwag pa. Pag pinihit natin yan, maluwag pa. Oh. Ay, kahit ko pala. Maluwag pa rin. Yan. Ito yung tamang adjust ng preno. Kailangan mapipihit natin siya ng kamay pero hindi ganun siya kalambot. Yan yung adjust ng preno natin. So natapos na yung pag-adjust natin, ibabalik na natin yung gulong. Ganun lang kadali mga boss. Tanggalin muna natin yung tornilyo na nilagay natin. Tapos ibalik natin to. Ayan, tingnan mo. Pagka na-ano na natin, tanggalin natin yung jack. Tapos sure natin yung pagkakakabit. Kasi pag babiyahe ng malayo, kailangan mahigpit yan. Pare, handbrake mo. Gamit tayo ng tubo.
Okay na. So yun lang mga boss, nagawa natin, natapos na natin sa likod, kabila na, natapos na natin. Yun lang mga boss, salamat sa mga viewers natin na patuloy na sumusuporta sa atin. God bless you all, ingat tayo palagi.
Please like, share and subscribe.